Hello guys, good day. Welcome back po sa ating channel. At for today's video nga po, itutuloy natin ang ating coin hunting series. At nakadalawang balot na po tayo guys, ay tatlo na 10 piso at bokya nga tayo dun sa tatlong balot na yon. Wala pa rin tayong nakikitang semi hard to find or hard to find. At for today's video, sana makakuha tayo ng semi hard to find or kung suswertehin, hard to find na rin or error coin. So bago po tayo magsimula, marami pong salamat sa ating mga subscriber na walang sawang sumusuporta at sa mga paunti-unting nadadagdag pa sa ating channel. Welcome po sa ating channel na Coins TV, kung saan gumagawa po tayo ng coin hunting series at coin update na rin po. At kung bago ka pa nga lang po sa ating channel at hindi ka pa nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share po ng ating video. At yung bell button po, huwag nyo pong kalimutan para po updated nga po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update. Okay guys, umpisahan na natin. First batch natin, sana makadali na tayo dito ng hard to find or semi hard to find. Okay, first coin natin, ang common na common, 2006. Next coin, 2001. Next coin, year 2017. Ganda rin ang kondisyon niya guys, pero marami na rin ako nito. Magaganda rin ang kondisyon, common lang din yan. Okay, next coin natin, another 2017. Next coin, 2015. Common. Next coin natin, 2005. Common. Next coin, year 2006. Common lang din. Next coin, another 2006. Napakarami talaga ng year 2006. And next coin natin, year 2011. At ang ating last coin sa ating first batch, 2005. Okay, proceed tayo sa ating second batch. Wala pa rin tayong nakukuha sa ating coin hunting. Okay, first coin natin, year 2017.
Common. Next coin is year 2006. Next coin, 2006. At next coin, hindi na maganda condition nito ah. Year 2002. And ang next coin natin ay year 2010. Common. Next coin, year 2017. Common. Next coin natin, 2004. Common. Next coin, year 2008 na naman guys. Reverse 3 to ah. Okay, kikip ulit natin yan guys. Next coin, 2010. At ang ating last coin sa ating last batch ay second batch, 2004. Okay, at mag-proceed na po tayo sa ating last batch. At mukhang nakadali tayo guys ng 2008 na reverse 3. Okay, jackpot yun ah. Okay, ang ating first coin sa ating last batch, 2003. Next coin, 2006. Common. Next coin, 2011. Common. Next coin, year 2002. Common. Next coin, 2005. Common pa rin. Napakadami nating nahahunt na 2005 at 2006. Sobrang common nilang dalawa. At ito nga ay year 2006 na naman. Very common ang 2006 na napakarami talaga at year 2005 na umiikot sa atin. Okay, ang ating last coin sa ating coin hunting for today, 2005. At ayun nga, nakadali tayo ng year 2008 na reverse 3. Ayos. Mukhang jackpot tayo dito guys. At ito ang nahunt natin nung nakaraan nating video, 2004 at 2008 din. Tignan nyo po ang likod nitong isa oh. Die 1.
At ito pong nakuha natin ay die 3. Okay, i-update po natin itong year 2008 na to. Alamin po natin kung ano ang current price appraisal at percentage base sa record ng Numista. At eto nga guys, n.numista.com, 10 piso. Tignan po natin kung ano ang record ng year 2008 sa Numista. At diretso na nga po tayo sa year 2008. Ang year 2008 guys ay may tatlong klase. At naka-jackpot tayo guys. Reverse 3A ang ating nadali. Reverse 3A na may percentage lamang guys na 0.6%. So napaka konti. Ayos. At ang common po na madalas nating nakikita na kagaya po ng una nating nahunt, eto po, reverse 1B na may percentage na 6%. Kaya kinikip din natin to kahit common 2008. At eto ang nagpanalo ngayon guys. Jackpot reverse 3. Reverse 3A guys, nadali natin 2008. Ang reverse 2 po sa 2008, reverse 2A ay 0.9% at ang ating pong nakuha ay 2008 na reverse 3A na may percentage lang po na 0.6%. So kapareha siya ng 2009 guys, pansinin nyo. Same lang sila ng percentage sa Numista. Reverse 3A at yung 2009 na hard to find. Kaya masasabi natin na ang 2008 reverse 3 ay hard to find din, kagaya ng 2007 at 2009. Okay, ayos. Jackpot to. Okay, yan lamang guys. At maraming salamat po ulit sa inyong pagsama. At ngayon nga ay nakachamba tayo, jackpot to. Reverse 3.
A 2008. Ito po yung karaniwan nating nakukuha na common. 2008 reverse 1. Pansinin nyo po guys yung diferensya nilang dalawa, yung pagkakaiba, yung cogwheel. Ito po oh, malaki. At saka yung sun rays, mahaba. Okay, yun lamang guys. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating coin hunting. At palagi po tayong mag-ingat po. Yun lamang, maraming salamat. And God bless.